Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so magandang umaga sa ating lahat, no? Happy dapat tayo mga kaibigan, no? Dapat nakasmile. So for today's video kaibigan, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol pa rin sa ating negosyong tindahan, sa ating sari-sari store business. Kasi naman kaibigan, yung isa ko pong kakompetensya dito, kaibigan ko po, no? Para ko na rin siyang auntie. Ayan, so nag-close po ang kanyang tindahan. Nag-close po, pero ngayon open na. So before, nag-close po ito ilang buwan na rin. Kasi po, nearly years siguro. Kasi po kaibigan, alam nyo ba kung bakit? Kasi po, napakamura ng kanyang mga paninda. Dito po sa place namin, siya po yung may pinakamurang presyo ng mga paninda. Pero bakit siya nalugi? Bago natin iyan talakayin, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Please, please po. Ngayon, bakit ba nalugi at nagsara ang kanyang negosyo na napakamura talaga ng kanyang mga presyo? So ngayon kaibigan, no, bakit ba nagsara ang kanyang tindahan? Gayong, alam naman natin kaibigan, pag mura po ang presyo ng ating mga paninda, dadami yung ating mga customers na eventually magiging suki natin. Kasi karamihan talaga sa mga tao, I mean not karamihan, lahat talaga po ay gusto yung mura na mga paninda. Pero bakit nagsara? So before that kaibigan, again before that, alam nyo ba, that time kaibigan na mag-open po siya ng kanyang tindahan, na worried po sa Ate J B, nag-alala talaga ako. Kasi naman yung ibang kapitbahay ko na malapit lang yung bahay sa aking tindahan, yung iba doon bumibili. Nakikita ko talaga kaibigan, yung iba dadaan sa aking tindahan, galing sa kanyang tindahan, may dala-dalang paninda. Siyempre masakit yun sa akin. Di ba? Pero wala akong magagawa. Mura kasi ang kanyang mga paninda. Tinanong ko kasi, dear friends, no? Tinanong ko yung hindi naman lahat ng kapitbahay ko. Tinanong ko lang po yung mga malalapit sa loob ko, no? Yung mga friends natin, amigo, amiga, no? Sa Bisaya, yung mga kaibigan ko, kung bakit siya, sila doon bumibili. Kasi daw ang mura. Sometimes, mura ng one peso, sometimes two pesos. Kaibigan, that's good. Mura yung ating mga paninda. Pero ito, ito ang isipin nyo, ha? Hindi forever, hindi habang buhay na magiging well-established yung tindahan. Kahit pa marami kang customers. Kasi naman kaibigan, tayo sa ating tindahan, fifteen to twenty percent yung patong, sometimes ten percent. Sa kanya, five percent. Okay na siya sa five percent. Sometimes ten percent.
Kaibigan, okay lang yun. Pag meron ka talagang supplier na napakamura, wholesalers na pinagkukunan ng mga paninda ng napakamura, or ikaw mismo ay isang wholesaler, okay lang kahit maliit na patong, kaibigan. Pero pagkatulad kayo kay Ate J B na isa lang, isa lang simpleng uh, sari-sari store owner, retailer, hindi tayo wholesaler. At parehas lang kami ng pinagkukunan ng paninda. Kung saan ako namamalengke, nag-go-grocery, doon din siya nag-go-grocery. Pero mura ang kanyang mga paninda. At yun nga, dumami yung kanyang customers. Pero kaibigan, eventually, yung mga paninda niya na noon puno ang kanyang tindahan, unti-unting kumunti yung kanyang mga paninda. Kasi naman kaibigan, no, yung kanyang puhunan, unti-unting nawala, lumiit yung kanyang pera, yung, yung kanyang puhunan. Okay, bakit? Kasi naman, hindi niya, hindi niya inisip. Ikaw kaibigan, pag nagpresyo ka, hindi lang kasi yung, yung puhunan. Katulad nito kaibigan, for example, ang puhunan nito ay eight pesos. Ngayon, siguro, sasabihin mo sa sarili mo, okay na one peso yung patong. Okay na, okay na one peso. Siguro two pesos. Okay na kasi na eight pesos lang naman ang puhunan. Kaibigan, magpatong ka ng one peso, tapos kung meron ka sasakyan, mag, magagasolina ka pa. Kung wala kang sasakyan, mamamasahe ka pa. Sometimes, magbibigay pa tayo ng yung mga taga-karga, taga-buhat doon sa palengke, kargador tawag dito sa amin, magbibigay pa tayo ng pera. O di ba? And other expenses, kaibigan, kuryente, mga ilaw natin, sometimes electric fan, marami tayong expenses. Sometimes kumakain pa tayo sa labas habang tayo namamalengke. Dapat, pati yun, idagdag natin <laughs> sa ating tubo. Huwag lang mismo yung puhunan yung isipin natin. Magtubo ka lang ng one peso, hindi mo iniisip yung mga expenses mo. Talagang walang matitira sa'yo. Tapos ikaw, kakain ka pa sa iyong tindahan. Gagamitin mo yung iyong mga paninda. Tapos kaunti lang talaga ang tubo mo. Talagang darating yung panahon, kahit marami pa ka pang customers, talagang more than fifty percent, seventy-five, ninety percent kaibigan, malulugi ka talaga. Kaibigan, hindi lang po sa presyo nagkakatalo. Okay. Huwag kang mag-engage sa yung mga tinatawag na price war. No, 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 no. Huwag kang sumali sa ganyan. Dapat fair ka lang magpresyo, yung magugustuhan ng iyong customers, and at the same time, kikita ka. Huwag mong isipin na dapat magugustuhan ng customers ko para dito sila bumili. Kahit wala nang matira sa'yo, kahit wala kang, uh, walang tubo, or napakakaunti lang tubo mo, basta lang dumami yung customers. Ha? Anong matitira sa'yo? Anong pang ipupuhunan mo? Wala, maubos. Dapat fair lang. Yung hindi ka malulugi, kikita ka talaga. And then at the same time, yung customers mo, magugustuhan nila, fair lang. Yung fifteen to twenty percent, okay na yung kaibigan. Again, hindi lang sa presyo nagkakatalo, hindi lang sa puhunan ng isang paninda.
Marami pa tayong other expenses. Kaya dapat idagdag natin ito. Okay? Huwag lang yung puhunan ng basihan natin sa ating tubo para hindi ka malugi. Ito ang dahilan, kaibigan, kaya yung aking kapitbahay na para ko ng auntie kasi mabait naman talaga siya, nalugi po ang kanyang tindahan, nagsara ito, ba't din nag-open na naman? Kasi nga umutang po siya. So sumali siya sa utang. Yung utang okay lang. Yung iba sasabihin nyo na, uy, hindi ako uutang pang kapital, malulugi rin kasi yung, yung utang hindi maganda. Kaibigan, okay lang umutang pang puhunan, ha? Sa ating negosyo. Wag lang yung malaki at wag lang yung masyadong malaki yung interest, okay? And then, tamang disiplina sa sarili para mabayaran mo ang iyong utang. Dapat madiskarte ka pa rin at, uh, ka rin at masipag, okay? Kaibigan, nagawan ko na, at saka pala, nagawan ko na rin yung ng vlog, paano tayo kikita, paano lalago ating negosyo kahit yung puhunan natin ay galing sa utang, okay? But then kaibigan, ito ngayon, open ang kanyang tindahan kasi nangutang po siya, ewan ko kung saan siya nangutang, eh sana hindi na magsara ang kanyang tindahan. Sana natuto na po siya, parang auntie ko na rin, okay, yung kapitbahay ko. So sana natuto na po siya na hindi kailangan mag-dive tayo ng price. Yung iba kasi, alam natin, no? O yung kakompetensya ko, ang presyo niyang kanyang uh, paninda ten pesos, sa akin gawin kong nine, gawin kong eight or seven para yung customers ng aking kakompetensya pupunta sa tindahan ko. Huwag ganun, kaibigan. Huwag kang mag-isip ng ganun. Huwag mo yung gawin. Talagang malulugi ka. Okay. Maliban na lang kung talagang napakamahal ng presyo ng mga paninda ng iyong uh, kakompetensya, pwede mong babaan one peso. Huwag naman, kaibigan, na babaan mo talaga hanggang wala ng tubo para sa iyo. Huwag, kaibigan, talagang malulugi ka at eventually magsasara ang iyong negosyo. Bakit ko ito sinasabi? Kasi maraming beses na ako nakarinig, kaibigan, na dapat mura ang mga paninda natin, napakamura para yung mga customers natin ay dito bibili sa ating tindahan. Dapat mura talaga. Kaibigan, hindi lang po presyo ang basihan, pinagbabasihan natin sa pagpapalago ng ating tindahan. Good customer service. Maaga kang magbukas, matagal kang magtin- magsara, kumpleto ang stocks ng iyong tindahan, ayan, friendly ka. Ganun, kaibigan, pati yun makakatulong para lalago yung tindahan, hindi lang presyo. Kaya huwag kang talagang mag-dive na mag-dive para lang malugi ang iyong kakompetensya. Babaan mo ng babaan, babalik yan sa iyo, kaibigan. Okay? Malulugi ka talaga. Sana, huwag niyo po itong gawin. Okay? Ayun mga kaibigan, nun, uh, napalam ko na po sa inyo yung isang bagay na talagang magpapalugi sa iyong negosyo at siguro, hindi lang siguro, ninety-nine percent na ito yung magiging dahilan kaya magsara ang iyong tindahan. Kaya sana, kaibigan, iwasan niyo po itong gawin. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po. Lagi niyo lang tandaan, kaibigan, yung parati kong sinasabi sa aking videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again ha, aasenso tayong lahat, kaibigan. Claim it. Okay. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys.
Thank you so much! Lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. God bless!